Ang ginagawa nito ni Lansones, eh. Hmm? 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 Sige. Pumasok ka sa tsinelas. Talas pa naman ang kuko mo. Uy, aray! Makulit talaga to si Lansones, eh. Hmm? Hmm? Inagawan niya na ako ng tsinelas, oh. Siya na nagsuot, oh. Ginagawa mo, Lansones? Siya daw magsusuot ng tsinelas, guys. Oh. Tingnan nyo, guys. Oh. Sinusuot niya yung paa niya. Pati ulo niya, oh. Sinuot niya pa, oh. Sige. Makulit ka talaga, Lansones, ha. Yan na naman ang pagdiskitahan mo. Labahan ko yan, Lansones. Makulit ka talaga, eh. Alis ka dyan. Alis ka dyan, Lansones. Uy. Alis ka dyan sa labahan ko. Shh. Ayaw niya talaga umalis, oh. Makulit talaga si Lansones, oh. Lansones! Baba ka dyan. Uy! Alis ka dyan. Doon ka na, dali. Doon ka na. Huwag ka dyan sa labahan ko. Hindi ka, pati ka malalabahan. Doon ka na, doon ka na. Ayaw niya talaga, oh. Ayaw niya talaga umalis, oh. Dali na, alis ka na. Doon ka na, doon ka na. Inaway mo pa yung nanay mo. Kulit ka talaga. Kanali ka na. Doon ka, doon ka. Masira naman yung damit. Makulit talaga, oh.